Iprinoklama na ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P ang mga pambato sa walong bayan sa Special Geographic Area. Mismong si U B J P President Ahod Ebrahim ang pormal na nag-endorso sa mga ito. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Formal nang iprinoklama ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P ang mga pambato sa mga bayan ng Pahamudin, Kadayangan, Nabalawag, Old Kaabakan, Kapalawan, Malidegao, Ligawasan at Tugunan para sa twenty twenty-five elections. Pinangunahan mismo ni U B J P President Ahod Ebrahim ang proklamasyon ng mga ito araw ng Huwebes at tres ng Oktubre. Kasama ng opisyal sina Party Vice President Mohagher Iqbal, Vice President for Women Engineer Aida Silongan, at Provincial Chief Executive Officer ng S G A Muhammad Kelly Antao. Binigyan diin ni Ebrahim sa kanyang talumpati ang kahalagahan ng tunay na pamumuno na nakasentro sa moral governance at sa kapakanan ng komunidad. Ayon sa opisyal, ang sinumang pumapasok sa politika ay dapat may malinaw at dalisay na layunin na maglingkod para sa ikabubuti ng kanilang mga nasasakupan. Ayon sa U B J P, mariin nilang isinusulong ang pagkakaroon ng mga lider na may pananagutan, matapat at tunay na nagsisilbi sa mga pangangailangan ng mga mamamayan bilang political wing ng Moro Islamic Liberation Front at isang regional parliamentary political party na makikiisa sa twenty twenty-five elections.